Ngunit sa kabila ng kasiyahan, may iniindang teratoma o pagkakaroon ng bukol sa bibig ang bata dahil sa abnormal cells. At sa tulong ng Ako Bicol Party List ay ora mismong nating natugunan ang kanyang operasyon. Makikita sa kanya ang malaking pagbabago. Malayang nakikipaglaro sa mga kaibigan.
Princess, kamusta ka ngayon?
Okay lang po.
Kamusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po. Dati po, binu-bully ako katong may bukol pa po ako. Tapos, tapos kapag nagsusumbong man po ako sa maestra ko, papabayaan lang po. Ano po, sabi daw po, bukol daw po ang nguso ko.
Dati kaya si lola niya, tulong bulan pa lang yan, nagpapadidi aga to, nasiko ni lola niya. Apat na taon, limang taon, nailing ko, igwa ng ay, pero nagdadakula. Dai siya nakalubilo sa mga tao, sa mga klase niya, ta pig ano nga, tigbubuli. Ngayon, okay naman.
Answered prayer nga kung maituturing ng pamilya Torzar ang paglapit sa programa.
Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol ta naoperahan po ako. eighty thousand po ang nabayad, ang bill na binayadan ng Ako Bicol Party List.